This is us after first shot!
Gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong.
I'm back.
Ano ni Melissa?
So, yun, makikita mo ang inyong, ito parang ala Baguio na naman siya.
Ginagawa ko siya.
So, makikita mo to si Budansky, yan.
Ha?
Si Janila, yan, si Pin, si Jasmine yung naka-white, naka-black si Pin.
Ano ba yan?
And the others, hindi na, hindi ko na kilala.
Tangina, umalis na tayo.
So, yan, balik na agad kami sa aming van. Pinapabalik na agad kami kasi alis na kami. Kami next kami pupuntahan.
Paano ba yung kay Jasmine?
Hindi ko alam tawag dyan.
White is real.
Basta nasa L U kami pupunta. Hmm.
Ooh.
Let's go. At ito rin guys, hindi rin kami na-inform kung anong tawag dyan. Kasi yung um, organizer namin, iniwan kami kahit saan.
<laughs> Nag-aaway pa yan talaga.
Yan, mga tunggoy, mga kasama ko. Yan.
Hmm.
Yung magjowa.
Hmm.
And nasa na yung jowa ko? Nawala yung jowa ko. Ayan na ulit yung magjowa. Picture natin. Teneng! At nandito tayo sa bahay na bato.
Tangina talaga. Ay,
Eh guys, tinatamad nga pala talaga ako mag-vlog dito kasi medyo bad trip na kami dahil sa organizer namin hindi man lang namin na-update or what. So, makikita mo, kami-kami lang. Yan, kanya-kanyang buhay, kanya-kanyang buhay, picture doon, picture doon. Maganda rin naman, pero magpangit lang yung kami na hindi kami na-organize ng maayos. So, yun. Balik na tayo sa ating bahay na bato.
Tangina, saan mga pupunta itong mga to?
At ayan, bumalik na at nakarating na kami sa aming
<laughs> Ginagawa mo, pe.
Tanggalin mo na yan.
room. Pagkatapos naman ng room, pupunta na agad kami dito.
Wala, wala pa naman init. Medyo hindi pa yan nakakasuot.
Parang, parang sa Boracay may ano, station one, station two, station three. So, dito kasi yung pinuntahan namin, yung float samba yun. Float samba ang tawag dun. Basta yun yung float samba pinuntahan namin dito.
Puta, ayan na.
Ayun na. Puta, ayan na.
Lakad muna kami ng malayo. So, hindi ko naman masyado napansin yung camera ko bumaba na pala.
Tangina, gulo-gulo na.
Pero nakakataas pa lang.
Tangina yung itsura natin!
Akin pa.
Yung itsura namin.
Ayan, ayan si Janila, Jasmine yung naka-white.
Tingnan mo. Tangina.
And lakad muna kami malayo.
Di makabuhok.
Kwento muna madami. Nakakaloka lang kasi ang layo-layo. Sabi nila ang lapit lang.
Ang layo na nilakad namin.
Sobrang lapit. Grabe.
Gago, ano ba gagawin natin dun?
Na ako sa aking video. Forward na natin.
Ano ba gagawin natin dun?
Pupunta na tayo sa exciting part.
Ayun lang talaga yung entrance niya, papasok.
Marami.
Wala nang entrance dito.
Ano ba yun? Ano ba yun? Guys!
Yung Para nilalagay yung mga gamit.
Guys! Ano yun? Ano ba yun?
Wala.
No? Ang hirap naman. Kami na, sinabi na, namamalat pa ka lang. Ay, ikaw namamalat pa lang. <laughs> Ito na naman tayo sa... Ah. <laughs> Hmm. Oo. Feeling ko. Ang ina, pagod na ako.
Kinis. Kinis, oh.
Wait, lumingon ka, lumingon ka, Loy. Luy, lumingon ka, Loy.
Wow.
Plastic mo.
Pero masabi ko Masabi ko hindi, no?
Plastic mo, gago.
Malinis ako.
<laughs>
Okay, yung kinis. Oo, masarap mag-drink din ng ganun. Diyan din. Masarap din mag-inom sa ganyan, oh. Mahangin, oh. Kaya nakasabot na ba?
Putang ina, pagod na ako.
Ayoko na.
Mamasahe na lang tayo pabalik doon, putang ina. Mamasahe na lang tayo. Putang ina ako. Gago. Hindi na kalimutan. Hindi na kalimutan. Nakalimutan ako.
Pero Boracay base one hanggang ano, no?
Face, ano, three.
Base six, seven.
Ay, hindi na gago ka.
Ganun lang ba yun?
<laughs> Kami pumunta pa ng gago pumunta kami ng hotel, hotel eh.
Alayo nila kadami. O, sa din kami.
Hindi sa three. Malayo. Oo.
Kaya kami nagtayo, nag-tricycle, parang ano ba yung cab?
Oo.
Wait lang kami nagkakatulong, pinagod lang kami. Mga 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 kasama ko jowa.
Ayan ba?
Go.
Tangina, pagod na pagod na tayo. Yes. Ang ina ko sa puto. Ayan. Ang pagod na ako.
Ito na nga, nakarating na kami sa aming pupuntahan
Pupunta tayo dito sobrang haggard.
Yun lang.
dito sa, um, ewan ko, basta sikat, nakalimutan ko na yung pangalan niya. Na nga guys, pagkatapos namin dumaan dito dahil sobrang puno nila at di na nila kayang mag-ano pa ang habang ng pila niyan, sobra.
Ang ina, ang gulo ka ng buhok ko eh. Ang ina.
Di na kami dyan nakapag-lunch. So, bumalik na lang kami sa transit namin, malapit sa tagpuan namin. So, hay nako. And tada, nag-inuman na lang kami. Walang dya ang kwentuhan. Charing. Kasi ito guys, yung pinaka, ito na yung pinaka-reunion namin, magkakabarkada. Sobrang tagal na namin hindi nagkikita sa taong busy, lockdown. Ngayon na ulit kami nagkita. Lahat kami ay may kanyang-kanyang trabaho, may sariling business. Um, puro H R kami lahat guys, lahat ng barkada ko. So, wala namang ibang maano dun. So, yun, masaya kami guys kahit ano ang kanya-kanya napuntahan namin. At wala pong may anak sa amin. Maunahan sana ni Charing. Secret. So go, inom-inom muna kami. Babu!
Guys, may mga sa ilalim ba? So, ano? Hi! Hi!
Fantastic.
Ay, gago, may video tayo. Doon tayo sa ilalim, video.
Bago mag... Bago mag-video, nakainom muna eh.
Dali! Bongga ng picture, wala.
Ako, video ba picture?
Ha? Video? Video! Video!
Tara, picture tayo dun kahit mainit.
Oh, tara na. Hanggat wala pa sila, para may magawa tayo. Tangin, maaga pa. Maya-maya pa yan. Ayun na. Picture tayo doon. Hmm. Ha? Mm. Ayun o. Ay, kasi sir, clean ano yan eh. Saan ba gusto nyo? Dito kasi mas maganda yung nakalagay L U ano. Diba?
Yellow classic.
Oo.
Gagi pila yun. Ah.
Kaya, oh, ganyan, ganyan
Tara tayo.
Di ba tayo dun sana tayo, di ba?
sana tayo. Ganyan sana.
Ay, nako.
Watak-watak lang eh. <laughs> Tangina talaga niya. Parang gago. Hi! <laughs> Hi tayo.
Ibuburin eh.
So, lakad tayo. Lakad, lakad.
Ano sa YouTube mo?
Oo. Stalker ka. Aray ko.
Pero pool naman okay lang. Kasi ano.
Eh di tamang lakad lang kami sa parking area. Charot lang.
Sabi ko, huwag mo na ilagay na naman pa.
Ayan, may mga ano sa malapit. Pero doon kami sa malayo, sa tawid pa.
Gusto ko mag-swimming, Mar.
Pwede ka mag-swimming ah.
Hindi ka, hindi ka mag-swimming?
So, ata nila yung
Gusto ko mag-swimming.
Gusto niya kasi.
So, ko rin sabi kasi tinatamad ako maglinis.
Gusto ko, gusto ko sulitin eh.
Yung ano kasi, nakaayos na kasi pati ako. Ako bibihis na ako mamaya.
Tinatamad na ako.
Mar, magkano tayo TikTok?
Oo, ay, oo, pwede.
Eh, I'm on vacation every single week.
Pwede, pwede dito.
Cause I love my... <laughs> Literal yung every single week eh.
<laughs> Gago eh. <laughs> Ay, gago ay kayo, tangina nyo.
Gago.
O, gago.
Wala, wala palang alon ngayon, no?
Oo, wala.
Sarap mag-relax nila.
Kaya,
Kahapon pa yan eh.
Para magpapaswimming.
oo nga eh.
Malunod sa buhangin.
Para magpapaswimming ako.
Kaya nga eh.
Marpegi naman ng
Na.
Tara, swim diving. Ayaw mo talaga?
Tangi, magpipicture nga tayo pagdating na mag-swimming ka. Mamaya ka na mag-swimming, antayin natin sila.
Hindi, hanggang alas, alas, alas kwatro na yun.
Ay, ayun oh, may ano.
May, malakas din naman yung wave. Ano man?
Oo naman.
Saan, saan tayo magtatambay kung ano?
Ang init pala mo rin.
Oo. Kaya nga eh, dito muna tayo.
Yan.
Antayin sila.
Nasaan yung cup?
Para, wala tayong, paano tayo magti-TikTok? Saan tayo magti-TikTok? Sige nga.
Picture lang ako eh. Gusto ko mag-picture. Tara.
Saan magpipicture?
May pera nga mga.
Ay, ah, meron na.
Ano?
Meron.
Kunin mo na yan. Saan ba?
Kaya ba yun? Po.
Bakit ka?
Saan? Ang ganda, ang ganda nga ng bucket hat ni ano eh, Ice. Kaya, ay, tingin.
Uy, ang ganda ng picture doon. Pa-picture pala tayo doon sa pinicturean ni ano. Ay, no, yung nakatayo.
Oh, gusto ko din.
Tara.
Oo.
Doon sa pinicturean ni Jasmine kagabi.
Picture mo ako magtutupis ako.
Ikapan, ah, sige. Ang ina, <laughs> tutubi sa bota.
Oo nga, gago.
Pakita natin yung mga itsura ng mga galit.